So guys, nandito na kami sa Tarpa. So ayan o, may
What's up guys? Good morning. So ngayon po ay maglilinis ako ng babuyan habang inaantay ang mga biik. So maintenance lang po muna ako dito sa babi-, babuyan. Linis-linisin ko lang habang inaantay yung paparating ng mga biik. So magpipintura din ng mga bakal. So kailangan i-maintenance kasi nga baka magkakalawang. So let's go. Malinis muna ako.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
So guys, uh, ang daming kawa-, dahon ng kawayan. Uh, kasi nga uh, may bagyo ngayon.
We are heroes tonight.
Pero yung bagyo ngayon ay ano na,
We will fly above the sky.
malayo na. So habagat na ngayon ang
We are heroes tonight.
nagdadala ng hangin. So ayun, ang daming dahon ng kawayan.
Yeah. We are heroes tonight.
So linisin natin yan.
We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Ang karon, baili sa pula nga riba, sa init pa, yellow, baili tibuok kalibutan.
D J Spraken Remix Collection. Disco Tracks.
Guys, oh, uminit na naman, oh. Tapos mamaya uulan yan. So mahirap pag ganyan ang klaseng panahon na mainit ulan. So ingat-ingat baka magkasakit, sipon at ubo ang uh, mangyayari dyan pag ganyan uh, ulan tsaka init. So ayan ang kubo ko, luma na. Lakas ng hangin, oh. Ayan. Ayan.
Habagat lang talaga yan ang ano na yan. So ayan guys, ah, mag break time muna ako. So maya maya ay mag-aagyaw na naman ako kasi ang dami ng agaw sa babuyan. So hanggang dito na lang ang aking video. So shout out nga pala sa mga solid subscriber ko, sa mga silent viewers. So mega love shout out po sa inyong lahat guys. At saka sa mga O F W. Ingat po kayo lagi dyan. So maraming salamat din po sa laging suporta ng Team Tuba, Team Payag. So thank you, thank you. So magkikita po ulit tayo sa next video. Bye.